What's up, mga ka-opinion? Today gagawa tayo ng silungan. Kasi walang silungan yung aking sasakyan, no? Ito po, aakyat tayo doon, magkakabit lang. Whoops! <laughs> Nalalaglag-laglag pa. Ah, walang balance. Ito po yung first step. Yung unang kanto ng sunshade na ilalagay ko, eh, itatali ko doon sa structure. By the way, ito kasing parking na to ay hindi akin, sa katabing bahay ko. May parking naman ako, kaya lang yung bahay ko kasi duplex, magkaharap at magkalikod. Nandun ako sa bandang likuran. So para makalabas ako sa parking ko, dadaan pa ako sa parking ng nasa harap na bahay ko sa abala. Ayoko kasi may naaabala, ayoko rin na naaabala ako. So nakiusap ako dito sa tabing bahay ko na makiparada sa kanila. Kaya lang yung parking nila, kasya yung structure ng paradahan sa apat na sasakyan nila. So sabi ko kahit dito lang ako sa bandang puno. Kaya lang ang problema, syempre napapatakan ng dagta ng bayabas at ipot ng paniki at ibon yung aking sasakyan, eh malakas makasira ng pintura. Kaya nagpaalam ako na lalagyan ko ng sunshade. So yan yung second step na ginawa ko. Naglagay ako ng concrete nail. Kaya lang ang hirap magpako pala nung 4 inches concrete nail. Kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng power tools, no? Nabigay sa akin ng kumpare kong si Bruce. So yan, nagdi-drill sa ako dyan. Kasi yung martilyo ko napakaliit. Nasira na kasi yung malaking martilyo ko. Kaya nakakatawa kasi habang nagbubutas ako dyan, may mga kapitbahay ako dumadaan at nagbibigay ng kanyang opiopinyon, no? Kesyo mali daw yung ginagawa ko, kesyo dapat daw nagtayo ako dyan ng poste, dapat daw pinagawa ko na lang sa iba. Alam mo, magandang bagay, hindi ako mahilig makinig sa opinion ng ibang tao. Pag may gusto akong gawin, gagawin ko talaga. Hindi ako natatakot magkamali. Kung magkamali man ako, at least natuto ako. So this time, ang ginawa ko, inilalagay ko na yung alambre dito sa sunshade na nabili ko. By the way, itong sunshade na nabili ko, nabili ko lang to sa TikTok shop, no? Grabe itong TikTok shop. Ang dami ko na nabibili sa kanila. Wala pa rin akong discount. So anyway, yan po, parang tinahi ko lang. May lagayan yan dyan na alambre, may talian. So tinahi ko lang dyan yung alambre. Tapos, ikakabit ko yan doon. Yung pangalawang kanto ng sunshade, ikakabit ko doon sa pinagdrillsan ko o pinagbutasan ko o pinagkabitan ko ng concrete nail. So, para maunat. Ayan, kinakabit na po natin, no? So, yan. Habang nagkakabit ako, tuloy-tuloy pa rin yung mga daan ng kapitbahay. Opi-opinion sila, kesyo ganyan, kesyo ganyan, kesyo ganyan. Ako ngiti-ngiti lang ako, bahala kayo sa buhay nyo. Walang pakialamanan ng trip, trip ko to, bahala kayo sa buhay nyo. So by the way, hindi kasi ako sanay sa mga gawain ganito, gawain panlalaki. Kasi lumaki ako sa bahay na puro babae. Pero may mga tiyuhin naman ako na nakikita ko paano gumawa ng mga gawain lalaki. Kaya eto ngayon, ginagawa ko na rin, syempre bilang padre, padre de pamilya. Pwe! <laughs> So anyway, ngayon ko lang napansin ang itim na pala ng binti ko, no? Eh yan po ay sanhi ng kaka-jogging, kakatakbo. So okay lang. Anyway, sexy pa rin. Kita nyo naman, no? Oh yes! So yan po, kinakabit na natin yung pang-apat, pangatlong kanto. Eto, hindi ko na na-videoan. Nakabit ko na yung pang-apat na kanto. Pero yung pang-apat na kanto ay tinali ko lang sa puno ng bayabas. So itong idinidrills ko ngayon, Plano ko, magkakabit ako dito uli ng concrete nail, no? Tapos ipang-uunat ko para magandang tingnan kasi nakita niyo yung sunshade medyo kulubot dyan. So itong part na to, finishing na lang to. Ang gagawin ko dito ay iaangat ko lang yung tangkay. Ayoko magputol, so ang ginawa ko, inalambre ko sa isa pang tangkay para umangat siya, para hindi siya nakatukod sa sunshade, para hindi agad masira. So anyway, temporary lang naman yan. Yan ang itsura, no? So napakaganda na, di ba? At yan ang itsura nung nakaparada na yung ating sasakyan. So at least hindi na siya napapatakan ng ipot ng paniki, ipot ng ibon, at di na siya nalalaglagan ng hinog na bunga ng bayabas kasi napakalakas ng acid no, napakalakas makasira ng pintura ng sasakyan. Anyway, may mga down-down pa pero minimal na lang yan, no? So wala, pero bibilan pa rin natin yan ng cover yung pick up natin na ginagamit natin sa panghanap buhay. So yun.